Matapos nga ang interview na naganap kay Kim Chiu nung nakaraan lamang ay hindi na natigil pa ang pangungulit ng media sa aktor na si Xian Lim dahil ika nga nila huwag mong huhusgahan ang sunod na pahina base sa unang pahina. Abang na abang ang lahat sa side ni Xian Lim at ang lahat ay nais marinig ang kanyang panig lalo na dahil sa kumakalat na balita na umano ay siya raw ang nag-cheat sa kanilang dalawa. Hindi na nga nagpatumpik-tumpak pa si Xian Lim at tinanggap na ang imbitasyon ng media sa kanya. Ayon pa sa kanya ay, "Aminado po akong nagkamali. I am guilty for all the things that I have done to her. Even though kahit gaano ko kagusto kong ayusin yung relationship, there are things that we can't take back anymore." Labis na pagkalungkot ang naramdaman ng bawat isa sa anunsyong ito ng aktor lalo na sa kanilang mga tagahanga. Ganun pa man ay napagdesisyonan ng mga ito na suportahan na lang sila sa kanilang desisyon.